Dream mo bang magkaroon ng sariling sasakyan pero iniisip mo kung pasok ba ang budget mo? Huwag kang mag-alala, sa video na ito ituturo ko sa iyo ang step by step na proseso kung paano ka makakakuha ng brand new car through installment. Madali, mabilis at achievable. Ang pagkuha kasi ng bagong sasakyan ay isa sa mga pinaka-exciting pero challenging na desisyon sa buhay. Hindi lang ito tungkol sa pagpili ng modelong gusto mo. Kailangan din ng tamang plano para sigurado kang hindi ka malulubog sa utang habang natutupad ang pangarap mo. Kaya kung first-timer ka sa car financing o gusto mong malaman ang mga sikreto, tapusin mo ang video na ito. Diretso na tayo sa step 1. Alamin ang iyong budget. Bago ka pa magpunta sa car showroom, importante munang malaman kung magkano ang kaya mong ilaan buwan-buwan para sa car installment. Tandaan, hindi lang monthly amortization ang babayaran mo. Kasama dito ang insurance, maintenance at fuel. Mahalagang tip, ang monthly payment mo ay dapat nasa 20 to 30% lang ng iyong monthly income. Step 2. Pumili ng tamang sasakyan. Huwag basta-basta pumili ng kotse dahil lang sa uso o maganda ang itsura. Siguraduhin swak ito sa pangangailangan mo. Kung para sa pamilya, baka SUV ang kailangan mo. Kung pang araw-araw na gamit lang, pwedeng sedan o compact car. Tandaan, mas mataas ang presyo, mas mataas ang monthly payment. Step 3. Maghanap ng dealer at bank partner. Mag-research ng reputable dealerships at bank partners. Karaniwan, ang mga dealers ay may mga in-house financing options. Pero minsan mas mababa ang interest rate kapag sa bangko ka kumuha ng car loan. I-compare ang rates at terms para makuha ang pinakamurang deal. Step 4. Ihanda ang mga dokumento. Para mas mabilis ang approval, siguraduhin kumpleto ang iyong mga requirements tulad ng valid ID, proof of income tulad ng payslip, income tax return, certificate of employment, at iba pa. Proof of billing tulad ng water bill, electric bill, at iba pa. Bank statement at saka dalawang co-makers. Kunting tip, kung empleyado ka, mas mabilis ang proseso dahil stable ang income mo. Step 5. Magpa-pre-approve. Ang pre-approval ay malaking tulong para malaman mo agad kung pasok ka sa requirements ng bangko o financing company. Kapag pre-approve ka, mas mabilis na ang proseso at mas mataas ang chance mo na ma-approve. Step 6. Down payment. Ang down payment ay karaniwang nasa 20 to 30% ng total price ng sasakyan. Mas mataas ang down payment, mas mababa ang monthly amortization mo. Kaya kung may extra savings ka, i-consider na taasan ang down payment para sa mas magaan na buwanang bayarin. Step 7. Approval at release ng sasakyan. Kapag na-approve na ang loan mo at nasettle na ang down payment, all set ka na.
Ang dealership ang bahala sa registration at insurance. At pagkatapos ng ilang araw, pwede mo nang iuwi ang dream car mo. Ganun lang kadali ang proseso. Ang mahalaga ay siguraduhin financially ready ka at maingat sa pagpili ng financing options. Kung may natutunan ka sa video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ito sa mga kaibigan mong nangangarap din ng brand new car. At kung may tanong ka, i-comment mo lang sa baba. Achieve your car goals one step at a time. This is Simple Nhovz, helping you make smarter financial decisions. Kita-kits sa susunod na episode.